Hello mga OA! Kami na to!
Start na natin ang challenge.
Oh, okay. Okay.
Go, go.
Anong mechanics natin? So, mechanics natin, kung sinong makakatayo ng bote, flip the bottle challenge. Kung sino yung makakapagpatayo, alam nyo na, siya lang yung kakain, pero with a twist. Di ba sila?
Sino daw magaling magpatayo?
Oo.
<laughs> Iba lang yung kaya magpatayo eh.
So, sa mga gustong magagaling magpatayo dyan, sali na kayo. Tapos, bali ganito. Kung sa iba, di ba, syempre, hindi na bago to, nakapila lang. Sa amin, hindi. Hanggang guardhouse yung takbo bago ka makapagpatayo. Oh. Kaya mo yan?
OA.
OA nga, di ba? Okay, hanggang doon lang naman. So, tingnan nyo mabuti guys kung sino ang nandaya.
Layo naman, doon lang.
Okay, ready guys? Mga ka-OA, ready na ba kayo?
Tayo.
Ready.
Okay, game, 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 game.
Pila, pila, pila. Oh, pila, pila.
Okay, sino yung ano? Sino una?
Pila sa malayo. Okay, 1, 2, 3, go. Hindi yan tatayo! Putang ina. Teka lang. Tayo! Chicken, chicken, chicken.
Ang tagal lang.
Gusto ko chicken.
Ang tagal lang. Ay, puta ka! Ito lang kayo, gato lang. Hop! Ah! Dala nyo! Patay kayo! Patay kayo! Dalian nyo! Dali! Abot na ba? Kaya! Ah, sarap! Nakalibreng kain.
Tikim! Ah, putang ina, sayang!
Eh, puta ka!
Ako na dyan.
Yari na naman. Palit, palit, palit. Tayo ka na dyan ulit. Oy!
Teka lang.
Bilisan nyo!
Gusto ko din makakagat.
Kailangan tikman natin lahat para hindi ka lugi.
Ah! Ulit dyan, ulit dyan!
Bilisan mo!
Kainin mo na lahat!
Ay, putang ina! Tanggalin mo! Bawal, bawal yun! Tanggalin mo agad!
Ang bagal mo eh! Kainin mo na lahat!
Lugi ako! Putik! Ang daya! Nakakadaya! Busog na sila, hindi pa kami nakakatikim.
Dadalhin ko na ulit, ha?
Walang julugi ang isang daan.
Galingan nyo!
Putik.
Ang sexy!
Oy, pati ka kami naman kami!
Bilisan mo para hindi na makakagat!
Lugi. Lugi ang magkapatid.
Putik.
Hoy! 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 Ba't dala-dala mo? Hoy! Bawal yan kainin! Titignan mo, bawal isubo yun!
Hindi na nakapagpatayo.
Galingan nyo.
Nawawalan na ako ng pag-asa.
Hindi pa.
Wala, konti na lang, konti na lang. Wala na, minukbang na niya, Berwe. Wala na, hindi na niya papayat lalo.
Hoy! Ay, tayo dyan, tayo!
Dinadaya tayo ng isang pamilyang yun, ah.
Patay ka dyan.
Bilisan mo, Jay!
Tutuloy ko na, re.
Hoy, bawal yan! Bawal yan! Dapat hindi mo pinapakagat! Hoy, tama na yan!
Lugi ako, tinapos si kami, bungal na! Bungal na oh! Sulitin ang 100!
Ay, isusog niyo yung mga paglalakay.
Hashtag! Hashtag yan, hashtag! Lugi ako, ako na lang! Pakagat?
Alam mo na, Chantal, pag tumayo yan, kailangan mamukbang mo yan.
Iba! Iba lang kaya ko patayo.
Uy, dahan-dahan kami, baka mabilaukan ka.
Ayaw na.
Hoy, bigyan niyo naman ako. Parang awa niyo na.
Kamay, lipat!
Ah! Patay lang na.
Na ako. Pwede ko painom?
Lugin-lugi yung 100 ko dyan ah.
Saglit lang ako napako.
Hoy, tayo! Tayo!
Uy, kami, ako na. Tangina, taba na ni kami. Nasabog niya yan.
Hoy, diet kami ka! Diet ka kami ah!
Uy, kami, dahan-dahan naman. Grabe lahat talaga.
Sana kami! Basta sana!
Tangina, lahat ng bird.
Ang tagal na yun. <laughs> Ang tagal kumano. Oh! Ang bilis. Bilis.
Ano yung hamburger ko? Bakit nasamid ako?
Hindi pwede! Kailangan makatayo ka.
Nasaan na? Ay, wala, ito na lang.
Kagatin mo lang yan, may spaghetti.
Na.
Hoy, tama na! Tama na!
Wala. Kinamay na. Ah! Kung kumain. Ang bagal kumain, dito may pwede.
Ito mo nakatingin si Kaka nakanganga.
Wait lang, asan pa muna?
Bilisan mo para mabilaw ka, hindi makainom ng Coke.
Ate yun.
Hoy, tayo! Tayo!
Tayo.
Ano ka?
Ay! Bulok na lang bulok! Sugna ko eh!
Wala eh, isa pa lang eh. Nasa intro pa lang ako yung ginaganon nyo.
Busog na eh! Oh! Busog na eh! Kakariya patayo na mga yan.
Tayo, tayo!
Hindi pala subo eh!
Be, pakagat.
Dali! Bilisan niyo, tabubo ka!
Natuto na rin ako sa tayo.
Alis, sabi, alis!
Oh, alis! <laughs> Isang try pa lang ang natutubo.
Kamay mo na.
Uy, alis! Uy!
Ay, natural niya yun.
Ulit.
Para di na ako Hindi na ako. Mga busog na eh.
Bakit ganun pag ako, ang bilis nila makapagpatayo?
Busog na rin si Carlay. Ginaling ah.
Ginalingan ah.
Uy, 25 pesos pa lang yun sa 100 ko.
25 pesos na lang niya daw yung isang daan niya.
Tumayo.
Wala na kakainin.
Ay, ako na?
Kanin na lang natitira.
Hoy, ako!
Kanin. Lagay mo dyan ulam.
Tabi, tabi! Walang yung takaw noon? Uy, ang galing niyo magpatayo ako din.
Tatayo na ito ngayon. Ah!
Bilisan mo, be!
Tuloy, tuloy!
Dali, wag mo na paupuin yan!
Tumayo.
Kamay mo na.
Hoy! Oh! Oh!
Ay, tayo na tayo! Wala na natitira eh. Kanin na lang.
Tayo, tabi!
Hot kami dyan! Hot kami!
Tabi! Teka lang!
Palapit na kami ng palapit.
Ano ba yan?
Ano yun, puta? Hoy! Hoy!
Hindi man lang nakakain.
Hey, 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 hey!
Ay, matay na, hindi na ako nakasiyot.
Huli kayo!
Huli na kayo! Hindi kayo nakasali.
Oh, dali! Dalian nyo! Diyos ko, minukbang na. Sandali yung isang spaghetti na pag-asa mo.
Tabi! Hindi ako nakain! Tira niyo ako! Dali!
Dali!
Tira niyo ako! Hindi pa ako nakain!
Yung isang spaghetti na lang pag-asa mo sa tel, bilisan mo!
Spaghetti na lang, baka naman! Tigilan niyo yan! Hey, yung tayo pa! Hindi pa ako nakain, lugi!
Talagang pinakma.
Wala, lugi! Wala! Wala yung 100 ko, lugi!
Tuluyan sana.
Hindi na ako.
Pagbigyan niya ako mga 5 tas.
Kaya talaga.
Wala talaga, wala talaga. Ate!
Tama ka na. Uy, ano yan? Kuhanin mo yan, Arte! Bawal yan!
Sino ba yan?
Wala, lugi na ako. Kahit painumin niyo na lang ako, okay na ako.
Inom na lang ako.
Hindi, kahit painumin niyo na lang ako, lugi na ako.
Wala!
Wala na, kain na, kain na.
Oo, ako na.
Namukbang.
Okay guys, ito po ang pinagtatapusan ng aming Flip the Bottle Challenge!
Lugi ako eh!
Uy, guys, thank you!
Di pa dapat nakakalahati.
Kaway, kaway guys!
Thank you mga ka-TV! Mga ka-TV, thank you!
Hindi mo naman nakakain eh.
Ayun, may kanin sa loob.
Wala na yung... Naubos na pala to. Kanin na lang pala tinira nila.